Ipagpapaliban muna ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpirma sa panukalang budget para sa 2025. Kasabay niya, nagkilos protesta ang ilang grupo para ipanawagan sa Pangulo na huwag aprobahan ang niratipikang pambansang pondo. Nasa frontline balitang yan si JC Cosico.
Ito ang panawagan ng mga grupong nagmartsa mula Morayta papuntang Mendiola sa Maynila kaninang umaga. Mensahe nila kay Pangulong Bongbong Marcos, huwag aprobahan ang panukalang 2025 budget sa gitna ng umano'y malawakang korupsyon sa pondo. Pero pagdating sa Recto Avenue malapit sa University of the East, hinarangan na sila ng mga pulis. Itinuloy pa rin ang programa.
Alam niyo ba, nalulungkot ako kasi hanggang dito lang tayo. Pero nasa background naman natin ang ating kapulisan. Dahil sila din ay nagko-contribute sa PhilHealth. Kasama natin sila dito.
Kabilang sa mga isyu nila ang pagtatanggal ng subsidiya ng PhilHealth para sa 2025, habang yung mga anilay proyekto ng mga politiko umano ang makikinabang ang siyang binuhusan ng pondo.
The last time na nasa Mendiola ako ay 25 years ago. Nandito ako uli ngayon dahil hindi na po talaga katanggap-tanggap itong ginagawa nila sa pera ng bayan. This is the highest form of corruption.
Tila pagtalikod daw ito sa responsibilidad ng gobyerno sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap at mga manggagawa.
Parang ginisa kami sa sariling mantika, pagkatapos ay iniwan kami, pagkatapos nasunog dahil pinabayaan ng gobyerno.
Sa December 20 dapat pipirmahan ni PBBM ang 2025 General Appropriations Act. Pero sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi na ito matutuloy para mapag-aralan pa ng husto ang panukala. Si PBBM daw mismo ang nangunguna sa assessment, katuwang ang mga pinuno ng iba pang ahensya. Hindi pa masabi ng palasyo kung kailan mapipirmahan ang 2025 national budget. Ang tiyak lang sa ngayon, i-veto o hindi palulusutin ng Pangulo ang ilang item. Pero para sa mga grupo, dapat matagal na raw itong ginawa.
Halos isang taon pinag-iisipan ang budget, isang taon ng deliberation yan. Napakadali naman ng desisyon kung ang iniisip natin ay kapakanan ng taong bayan.
Ang PhilHealth naman, ipauubaya na raw sa Pangulo ang kanilang budget. Pero may subsidiya man o wala sa 2025, hindi raw mahihinto ang pagbibigay nila ng benepisyo sa mga miyembro.
Whatever will be the result of the exhaustive review, we will respect po kung ano magiging decision of the President. Maghihintay na lamang po kami.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.